Hello, mga ka-power! It's me, MJ!
It's me, Eileen! Ngayon, ay para pumunta sa Batangas!
Para i-check ang nirelease naming 30 kVA this week. Tara, samahan mo kami!
Hi, mga power!
Nandito na kami ngayon sa isang rest house here in Batangas! So, ito na nga.
Sasakyan lang din. Naka-on position. And then, punta tayo sa Smart Gen Controller. So dito sa taas. So, meron tayong dalawang circuit breaker. Isa sa genset and normal power. So, emergency stop, push button. Then, kung i-release mo na siya, pihitin mo na siya pa ganon. Follow the arrow kung saan siya pipihitin.
So, ayun guys, na-install natin ng maayos ang 30 kVA at sobrang saya ni client. Kaya, let's go, uwi na tayo. <laughs>